Sabi kasi ako yung boy tato eh. Sabi ko tato, tato, may tato.
Oh.
Tato yung bodyguard.
Membro ng Yakuza.
Oh.
You have a problem, sir?
Membro ng Yakuza yan.
Yes?
Hinire pa na.
Kanina pa kita inaantay.
Ay, sorry sir, sorry sir.
Oh, yung tattoo mo na pinapakita mo sa akin. Mas punong-puno pa yung tattoo ko dyan. Oh. Ano bang klaseng tattoo yan?
Yan sir, eh, under the saya.
Eh, hindi mo ba alam bawal dito yan? Oh.
Sir, kung ano nagpalagay sa akin, sabi magtattoo ako.
Gusto ko ipatanggal na yan. Ako lang dapat may karapatan may tattoo dito. Kayo,
Sorry sir, sorry sir.
ipabura mo yan.
Yes sir, yes sir.
I-laser mo yan. Ayoko makita yan, ha?
Yes.
Mamaya, ayoko makita yan. Ayo, pasaway ko yung mga tauhan ko.
Sorry sir, sorry sir.
Ipalaser mo yan, bigyan kita ng 1 milyon.
Tomorrow sir, I will use this one.
Okay. Tomorrow,
Yes sir.
I don't see anymore. Okay?
What is this?
I don't see anymore. Ibig sabihin, mabubulag ka na bukas. <laughs> Ibig sabihin, mabubulag ka. Tomorrow, I don't see anymore. So, ngayon nakikita kami sa ilaw. Oh, tingnan mo mga mukha namin, ang babata.
Oo. Oh, kitang-kita talaga pinaka-ebidensya natin na napakabata. Oh, paano mo masabi itong nasa 50 na ito kasi yung mukha natin parang ano lang, parang 18. Ha? At tayo lang naman pinakabata dito sa sako eh.
Sabi kasi ako yung boy tattoo eh.